Hi guys! Magandang araw! Almusal po tayo guys. Yan guys. Maruyang saging with coffee. Sobrang init guys. Dito tayo sa baba ng aircon. Kasi ang init talaga. Kain tayo guys. Baruyang. Taba-taba ko guys, no? Maruyang saging. Ano ba ito? Hmm. Steamer. Pinag-steaman ko ng suman. Eh, make sure. Pinabalik ko yung sasakyan. Kaya bumalik kami ng house. Tapos, natanggal ko naman pala. Akala ko hindi ko natanggal. Make sure lang guys kasi yung isang friend namin, lumabas sila, family, tapos nakalimutan nila yung ano, baka may naluto sila tapos nakalimutan nila, nakasalang. Eh ano, nasunog yung ano, yung bahay nila. Ngayon, nakitira na lang muna sila sa kaibigan nila kasi nasunog. Lahat ng gamit nila nasunog. Kaya yun yung naisip ko na make sure, sabi ko balik tayo, sabi ko sa manager, make sure balik tayo, baka natanggal ko ba yung steamer na gumagana or hindi. Make sure lang talaga kasi mahirap na guys. Buong araw ako dito sa trabaho tapos gumagana pala. Kaya mahirap na. Especially ngayon tag-init. Sobrang init ang panahon. Ay, mainit talaga. Kahit mainit, guys, <laughs> mainit ang kape. Nagkakape pa rin.
Kape it's life. Pag umaga. Init, mainit. Sobrang init.